Isang batang lalaki ang patay matapos mabundol habang tumatawid sa Osmeña Highway sa San Andres, Maynila. Ayon sa mga biktima na nasugatan din sa aksidente, naglalakad sila ng kanyang anak patungong paaralan dahil wala raw silang perang pamasahe. May ulat on the spot si Ian Cruz. Ian?
Yes, Pia, patay nga ang isang 12 anyos na grade 6 student matapos mabangga ng isang AUV habang papatawid nga siya sa pedestrian lane sa Osmeña Highway sa San Andres, Maynila. Kinilala ang biktima na si Joshua Danao, estudyante siya ng Pio del Pilar Elementary School sa lungsod naman ng Makati. Pia, sugatan din ang kanyang amang si Rolando na kasamang tumatawid ni Joshua. Nangyari aksidente dakong alas 6 ng umaga kanina sa southbound lane ng Osmeña Highway. Nakastop na raw ang mga sasakyan kaya tumawid na sa pedestrian lane ng mag-amang Danao. Pero dumating daw ang AUV na minamaneho ni Eduardo Herrera Jr. kaya nasalpok si Joshua na tumilapon pa ng 50 metro. Bagsak naman sa kalsada ang amang si Rolando dahil hawak niya ang anak ng mabundol ito. Matapos sa aksidente, Pia, ay tumakbo pa raw si Herrera, subalit isang taxi driver ang nagmagandang loob kaya naisumbong ito at naharang ang AUV ng isang MPD police at nasa kote nga ang AUV at ang suspect na si Herrera sa boundary ng Makati at Maynila. Duda ng mga pulis ay nakainom si Herrera, subalit nang ipasuri naman siya sa ospital ng Maynila ay walang nailagay sa kanyang medical certificate kung negatibo ba siya o positibo sa alkohol. Ayon sa Manila Traffic Enforcement Unit, tanging ang binilot na papel lamang kasi ang ginamit na pang-test kung nakainom nga ba si Herrera. Sinabi naman ni Mang Rolando na wala silang pera kaya naglakad lamang daw sila para makapasok si Joshua. Masipag daw kasing mag-aral si Joshua kaya kahit naglalakad lamang ito patungo sa eskwelahan ay pumapayag daw ito. Labis naman ang galit ng mga kaanak ng biktima nang makita si Herrera kani-kanina lamang sa himpilan ng Manila Traffic Enforcement Unit. Nais silang managot ito sa nangyaring aksidente. Pia?
Maraming salamat, Ian Cruz.